Assalamualaikum everyone! So mag-unboxing tayo ngayon ng new phone. Bagong release po to siya. So ito yung Honor X9c. So buksan na natin! So ito po siya. This one. So ang color niya is purple dito. Tingnan natin ang nasa loob kung what color this. 1, 2, 3. Tanan! Ay, wala pa pala. So, labas na natin. Ang ganda ng packaging, guys. Wow! Ayan siya, guys. So, makinis masyado. See? Ang laki ng camera niya. Hindi yan camera. So, ayan siya, guys. Chan! Ang kinis niya, manipis po siya. Ito po yung bagong release ng Honor X9c. So, ayan po siya, guys. Then, tingnan natin yung mga accessories niya. <laughs> Ayan, awareness. So, may phone case po siya. May free phone case. Ito po. Like this. Tapos, ilagay po natin siya dito. Yan, oh, ang ganda tingnan. Ang kinis niya. See? Oh, ang linis. Charam! Ito po ang bagong model. And may charger na po siya. Ulo ng charger tsaka ang charger. Yan lang. So, this is ito ang lahat. So, may phone case po tayo. Ito ang phone case ng Honor X9c. So, ito po is stainless. Para po siyang stainless. So, this is the silver one. So, open po natin. Ito ang silver one. Chan! Diba? Ang ganda niya, guys. So, try natin ilagay dito sa new phone. Lang. Alis po muna natin ito. So, yan, guys. Ayan siya, guys. So, the gray one. Gray po siya. Ready na ba kayo? Charan! So, ang ganda niya, guys. Bagay na bagay. See? Bagay na bagay. Yes.
So, and also there is a saan color? Black. Black po siya or may pagka-color purple ang gilid. Pero black siya na parang silver. Ito po. Black yung dito, then sa gilid is gray. So, try na naman natin siya dito. Try natin siya. Kung anong mas babagay sa dalawa. Ito, guys. Ayan ang color black gray na phone case. Stainless po ito siya. Hindi po ito siya basta-basta masira. Kasi stainless po. Ayan. So ito na po guys. Ito na ang ating new release na Honor X9c. Yan. Ayan po siya. So, that's all guys. Masalama! Thank you!